Okay mga ka-Rubiks, ang nakikita nyo ay ang two by two, ay hindi, three by three by four na cuboid. Yan. So may parity tayo ng ating three by three by four na cuboid. Ito. Yan. Tsaka ito. Tatlo. No? Yan. So ang posisyon, no? Ang posisyon pa ganyan, no? Uh, pag tinignan mo, counterclockwise. Ito yung orange, eh, no? Blue doon. Yung green dito, no? Counterclockwise. Ang algorithms, R. Ang R nito tsaka R two isa lang. Kasi wala siyang, o hindi siya mapipihit ng pag ganun eh, no? Nakaharang to eh, no? No? Okay. So, ang R, isa lang at tsaka R two, no? Okay. Clockwise. Okay. R, R lang pala. <laughs> No? Y-, uh, clockwise nga ba? Sandali. <laughs> Pag ganon. Oh, counterclockwise. No? Okay. R, U, R, U, R, U two, R, U two, R, U, R, U, R, U two, R, U two. Ayun. Pag ayaw makuha dito, sa kabila ang ikot, no? Parehas lang naman yung dalawang ikot eh. Ayan. Nasolve na natin, no? Okay, so yun naman counterclockwise. Okay, clockwise pala. <laughs> Ayan, pag ganon, pag ganon naman siya. Kaya clockwise, no? Okay. R, U prime, R, U prime, R, U two, R, U two, R, U prime, R, U prime, R, U two, R, U two. Ayun, no? Ayun, no? Okay, so okay na. Yun lang muna mga ka-Rubiks. At maraming salamat po sa inyong lahat.